Kasama mga EB Babes.
Yes, sir.
Aba, marami ito.
Come on, guys. Come.
Yes, sir.
Come to mama. <laughs>
Okay. Sa kahabaan nito, narito ang isa sa mga oldest universities ng Pilipinas, University of Santo Tomas. Ano to na isa sa busiest road sa Metro Manila?
Espanya.
Espanya, correct.
Knock, knock.
Who there?
Espanya.
Espanya, hope.
I love you. Namulat ako at ngayon'y nag-iisa pagkatapos ng ulan.
Kung sakali mang isipin na ika'y wala sa akin, ngunit bakit hanggang ngayon nagdurugo pa rin?
Oh.
Espanya pa rin babalik, sigaw ng damdamin. Espanya pa rin sasaya, bulong ng puso ko. Kung buhay pa ang alaala ng ating nakaraan, ang pagmamahal at panahon alay pa rin sa
Espanya. O, ikot, Madil.
Okay, Espanya.
<laughs> Paikot na, Madil.
Okay, Espanya, ha? Okay, tingnan natin. Aba, eksakto. Eksakto. Exact.
Oh! Ang daming maliligo, grabe.
Oo.